Good morning, good morning. Ang tunay na macho man ng Tondo. Yan. Halaman ni Sister Baby. Yan. Halaman ni Sister Baby. Yan. Papatulo ng tubig, mahina ang tubig. Po, mahina oh. Ito, lalagyan ng tubig. Yan, lalagyan ng tubig. Ito, kulay black. Oh. Lalaba. Ito, labadami, apat na ganito. Tsaka, ito, tatlo. Sisi, ang Downy pabango. Hindi ko malagay, gagamitin ko. Ito naman po, yung labadami labango. Ay, nakababad na. Hindi kumukupas. Ayan. Ah, kinilo, apat na kilo. Po. Ang ginagamit ko pong washing machine, ayan, seven kilos. Pero hindi po seven na nilalagay ko. Masisira makina. Automatic. Ayan. Automatic siya, ano? Ayan. Yan po ang gawain ng tunay na macho man. Sabihin, senior citizen na po ako. Naglalaba po ako ng damit sa amin. Kami, ako po tagalaba. Kasi po, automatic nga yung washing machine, maginawa, no? Ayan. Kaya mahina ang tubig, tinutulungan ko po, diskarte, diskarte, tawag ko dyan. Ayan, o, ang hina, oh. Kita nyo po yan, oh. Ayan. Ganito lang po ang paraan ko.
Tubig, ibubuhos dito sa batsa. Ayan. Pang, pangalawang banlaw. Siyempre, pag umikot po yung machine ng twenty minutes, nakaprograma na po yan, ano? twenty minutos yan. No, wag na kayo gumawa sa sariling programa. Nakaprogram na yan. Ano po, tatapon niya yan. Ito ang pangalawa. Gumagamit din ako ng Zonrox. Pandicolor. Ganito, apat ito, apat. Wings. Downy, tatlo, pabango. Yung downy, nilalagay ko rito sa huling banlaw. Inahalo ko na po sa damit para mabango.
<clears throat> So, sasaksak ko na po yung kuryente. Uh, pwede na siyang ano, paandarin yung motor. Ayan. Pero bago po tayo magsisimula, naging ugali ko na po yung magdasal. Ipinagpapasa Diyos ko ano man ang aking ginagawa. Sabi po sa Galatia tres disisiyete, ano man ang iyong ginagawa sa salita o sa gawa, ipasa Diyos mo sa pangalan ni Jesus. Sabi ni Apostol Pablo. Kaya pray tayo. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa po, Panginoon, sa ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking paglalaba, na sana po maging maayos ang daloy ng tubig at ang kuryente. Wala po sana maging aberya ko, Diyos. Hallelujah. Kasi po ikaw at tanging nakakahalam ng aming mga layunin o ginagawa. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Ayan, ano po? Kailangan naglalaba kayo ng automatic di kuryente, magpi-pray muna kayo para po tutulungan tayo ng Panginoon Diyos. Start ko na po. Ayun. Ayan, mandar na po ano. Ayan. Ngayon, titignan ng makina ngayon kung tama nga yung timplada ng tubig. Pag huminto siya, ibig sabihin kulang ang tubig. Dadagdagan ko na lang dalawang tabo, isa o dalawang tabo. Ito po. Ito yung tabong ginagamit ko. Ayan. Ito naman po yung program. Ayan na, nakaprograma na po yan. Huwag na po kayong gagawa ng sarili niyong programa, magugulo lang yung makina. Nakaprogram na yan. Kaya hindi po yung programa niya ang masunod.
Mukhang tama na yung tubig. Parang eksaktong-eksakto yung nailagay ko ng tubig. Hindi na niya, hindi na siya uminto eh. Nagtuloy-tuloy siya eh. Kasi po kung kulang, umiinto siya. Ayun, uminto. Okay. Ayan, lagyan natin. Ayan. Isa pa. Yun. Ayan. Sa kilala ho na nagagamit ko po yung machine na ito, napag-aralan ko ng sarili niyang galaw eh. <laughs> Nung araw, gumagawa ko sarili kong programa, na, nalilito siya eh. <laughs> Nalilito yung ano, yung programa niya kasi sabi niya siguro, nakaprogram na ako, gumagawa ka pa ng programa mo. Na sarili mong <laughs> program. Doon ko po nakita ang ano, na dapat pala hindi mo nagagalawin. So ganito lang po ano, kay easy. <laughs> Sana kaibigan, meron po kayo natututunan ano. Ito po ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Ayan. <laughs> Yung downy naman, dito ko ilalagay. Ito, ganito. Bubutitin ko. Tapos, yan. Babanlawan. Yun. Isa pa.
Kailangan isulit talaga. Yan. Ganyan lang po ang pamamaraan ko, ano? Ito lalagay ko, panguling banlaw. Doon na sa damit, yalo na po. Sa totoo lang, yung makina na ito, meron siya lalagyan talagang downy. Kanya lang, sinubukan ko po maglagay ng lalagyan. Doon sa lalagyan sa loob. Hindi po masyadong mabango damit. Kaya ang ginawa ko, diretso na sa banlaw. Yung pangatlo. Pangatlong banlaw ng makina. Sandali lang naman po ito, mahigit isang oras lang. Tapos na. Kaya pag gagamit po kayo ng automatic, eh sarili na po siyang program. Sundin nyo na lamang yung nakaprogram niya para hindi po malito yung makina. Ayan. Ito naman, basura na. Tatapon ko na sa basura. Ayan, ano. Ganyan lang po, ano.
Sa akin, tama tayo, sampu na lang kailangan dito. Kung malakas pa sa dati, sa akin. Magkano po kayo sa akin?
Yan, hintayin na lang po niyan, ano, ng magwas ng magwas itong makina. Okay. Ganun lang po, ano, uh, pag mahina ang tubig. Pero maganda kung malakas ang tubig, kahit umalis ka eh. Hanggang matapos, bahala na siya. Hindi ito po pwede ito kasi sinubukan ko pag ganyan kahina ang tubig. Ilalagay ko po yung hose niya doon sa <laughs> faucet. Wala po, wala, natutulog. Kaya napag-aralan ko, biyaya ng Diyos yan. Siguro sabi ng Diyos, ganitong gawin mo. Oh, marami na po akong nadidiscover sa kanya. Pati kuminsan, hihinto, kulang pala ng tubig. Pag sobra naman ang nilagay mo, itatapon niya yung sobra. Natutunan ko rin, minsan nabigyan ko siya ng tubig, marami eh. Tinapon niya lang. <laughs> Kaya sabi ko, dapat pala, dalawang tabo ang dagdag. Common na po sa kanya yon. Kumbaga sa umiinom, kulang siya ng dalawang tabong inom. <laughs> Alam niyo, matututo ka eh. Tuturuan ka niya eh. Tuturuan ka niya. Kung ano man yung kapalpakan mo, ituturo niya sa'yo. Hindi siya nagsasalita, pero marunong matututo ka sa kanya. Kung natututo po ako dito, minsan po yung pagbuhos ng tubig, dapat pala pag binuhusan ko siya ng tubig, bubuhusan mo pala sa damit mo patama. Ginanyan ko, persado yon, tumama, nakalis siya sa tubig. Yung programa niya medyo nalito. Hindi siya <laughs> gumagalaw. Kinabahan ako. Oh. Kaya pinatay, pinatay ko muna siya, then pinandar ko na naman. Hanggang pag-aaralan niyo po eh, kasi kasama mo na eh. Kagaya ko, ako yung labadami, laba ko.
Oh, para matuto ka, pag-aralan mo. Minsan kusa ko siyang pinapatay at pinapahandar ko. Bakit po? Just in case magkaroon ng brownout. Yon. Ano po? O paano po? Hanggang dito na lamang po, ano? At inaasikaso ko yung tubig, ano? Pupunuin ko mga tubig na lalagyan. Ano? Yan. Ayan, ano? Ayan. Puno na ito. Ito po yung papuntang imbornal. Ito. Drain. Papuntang imbornal. Ayan. Ito yung batsa-batsang container, oh. Ah, meron na laman. Tapos ito, pupunin ko bago sasara yung tubig. Wala, mahina, oh. Wala ka pwersa-pwersa. Oh. Kaya tatandaan nyo po. No? Kailangan mat marunong ko lang kayong dumiskarte. Ayan, upo muna ako dito. Ayan, ayan. Ano po, kailangan diskarte, diskarte lang po ang paglalaba. Kasi kailangan magdiskarte ka eh. Ano po? Pawis. <laughs> Pawis sa kalbo. Ano po? Ito yung mga halaman ni Sister Bibi. Ayan.
Tapos dito naman. Ayan. Halaman pa rin to. Ito, to. Ayan. Batang maliit. Lalakad. <laughs> Ayan. Yan ang importante. Yan. Yan. Ang importante yan. Ayun. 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 Oh. Yan. <laughs> Yan mga importante po, ano? So, hanggang dito na lamang po, ano? Ay! Ang ating
Hindi dito sa Asyong.
Laba Dami La Bango. God bless us all po.